Sa kasalukuyan, ako ay mayroong isang karamdaman sa aking pagbubuntis na nagdudulot ng panganib sa aking kalusugan at sa aking anak sa
Isang babae kung saan nakikipagsapalaran sa kanyang matinding karamdaman. Sabay-sabay natin panoorin ang buong video at alamin kung ano nga ba ang pinagdadaanan niya.
Hello po, ako si Arcel May Hinampas, isang ordinaryong babae na may simpleng pangarap sa buhay. Sa likod ng aking ngiti at saya, mayroon akong isang kwento na nais kong ibahagi sa inyo ngayon. Sana ay maging inspirasyon ito sa bawat isa sa atin. Sa araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang isang bahagi ng aking buhay na hindi gaanong madaling pagdaanan. Sa kasalukuyan, ako ay mayroong isang karamdaman sa aking pagbubuntis na nagdudulot ng panganib sa aking kalusugan at sa aking anak sa sinapupunan. Ang mga doktor ay nagpayo na kailangan agad itong aksyonan upang maiwasan ang mga malalang komplikasyon. Hindi ko ito inaasahan, ngunit patuloy akong lumalaban at umaasa sa tulong ng mga taong nasa paligid ko.
Kamusta mga ka-vloggers? Ako si Doc Ans, ang inyong friendly Doctor Vlogger. At ngayong araw, meron tayong special na episode kung saan bibigyan natin ng pansin ang isang napaka-importanteng paksa, ang kalusugan ng bawat ina at mga desisyon na kanilang kinakaharap. Ating tunghayan ang kwento ng isang tapat na babaeng lumalaban para sa kanyang kalusugan at kanyang sanggol. Handa na ba kayong makisama sa amin sa isang makabuluhang pag-uusap? Tara na at simulan na natin. Ito ay ang kwento ni Arcel May Hinampas sa hashtag Laban ni Nanay vlog ko ngayon. Let's dive in! Hello Arcel, kamusta ka naman ngayon?
Hi Doc, ito sa awa ng Diyos, ako ay nasa mabuting kalagayan sa ngayon.
Napanood ko yung video mo, no? Mahirap talaga pagdesisyonan ng ganitong bagay, pero dediretsahin na kita. Ikaw ba ay nakapagdesisyon na?
Sa katunayan po, nakapagdesisyon na po ako at ang aking pamilya, pero fifty-fifty pa po kung ano ba talaga ang dapat kong gawin.
Kung ganon, ay hayaan mo akong ipakita at ipanood sa iyo ang mga opinyon ng ating mga kapwa vlogger ukol sa ganitong issue. Nagbabasakali kaming makatulong sa pagdedesisyon mo ang mga video na ito. Ating panoorin.
Magandang araw po, Doc Ans. Ako po si Princess Tuazon at ang aking opinion po sa sitwasyon na ito ay ipapatanggal na lang po ang bata dahil para sa akin po ay mahihirapan lang siya. Dahil kung lalaki siya at wala ang kanyang nanay, ay maaaring mahirapan siya sa kanyang sitwasyon dahil hindi rin po natin alam kung titignan ba siya ng kanyang pamilya or maaaring makatanggap po siya ng maraming um, pambubuli or pang-aasar sa kanya. And para sa akin po, kapag mas pinili na mabuhay ang nanay ay mararami, marami pa po siyang pwedeng gawin.
Magandang araw po, Doc. Ako nga po pala si Jamaica Sugilon at ang aking opinion tungkol sa sitwasyon na ito ay para sa akin, bubuhayin ko ang bata sa sinapupunan ko. Dahil marami pa siyang misyon dito sa mundo. Hindi mahalaga kung hindi normal ang anak ko paglabas. Ang importante ay mabuhay ko siya at mabigyan siya ng pagkakataong masilayan ang mundo.
Magandang araw, Doc Ans. Ako si April A. Dayaw. Ang masasabi ko lang sa sitwasyon na ito ay mas magandang tanggalin na lang ng ina niya yung bata sa loob ng tiyan niya kaysa naman ilabas niya itong may kapansanan at lalong mas mabubuli pa ito ng mga bata sa labas. Kaya mas maganda tanggalin na lang kaysa naman silang dalawa yung mahihirapan.
Ayan, nakita naman natin no na iba-iba rin ang opinyon ng ating mga kapwa vlogger at sana ay nakatulong sa iyo ito. Pero sa huli, nasa iyo pa rin ang huling desisyon.
Sa katunayan po, isa itong napakahirap na desisyon para sa akin at sa aking pamilya. Gayunpaman, kailangan namin agad magdesisyon para sa ikabubuti naming dalawa ng anak ko. Kaya napagdesisyon po namin na ipatanggal na lang ang bata.
Ano-anong mga dahilan kung bakit mo ito napagdesisyonan na ipatanggal ang bata?
Mahalaga sa amin na ibahagi sa inyo ang aming desisyon na ipatanggal ang sanggol sa aking sinapupunan. Hindi ito isang desisyon na ginusto o inasahan, ngunit ito ay kinakailangan para mapanatili ang aming kalusugan at kaligtasan. Nais ko ring ipaabot sa inyo na ang pagpapasya na ito ay hindi nangangahulugan na hindi ko mahal ang aking anak o hindi ko ito pinahahalagahan. Sa katunayan, ang pagmamahal, ang pagmamahal ko sa aking anak ay isa sa mga dahilan kung bakit ako naging handa na gawin ang kinakailangang hakbang para sa aming kaligtasan. Hinihiling, hinihiling namin ang inyong pang-unawa at suporta sa panahong ito. At umaasa kami na may, ma, at umaasa kami na maipagdasal ninyo ang aming kaligtasan at pagaling. Salamat sa inyong pag-unawa at suporta.
Arcel May, salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento. Tunay kang inspirasyon sa iyong tapang at determinasyon. Naiintindihan ko ang bigat ng desisyon na iyong kinakaharap, ngunit mahalaga ang kalusugan at kaligtasan. Ang iyong tapat na pagharap sa mga hamon ay tunay na nakakabilib. Naway patuloy kang magkaroon ng suporta mula sa iyong pamilya at mga kaibigan. Salamat sa tapat na pagbabahagi ng iyong kwento, Arcel May.
Salamat din sa iyo, Doc Ans. Tunay na napakalaking bagay ang inyong suporta at pagpapahalaga sa mga pinagdadaanan ko. Muli, maraming salamat sa iyong pagpapahalaga at suporta.
Sa ngalan ng pagiging isang doktor at isang vlogger, nais kong magpasalamat sa inyo lahat sa pakikinig sa kwento ni Arcel May. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong kwento ng pag-asa at inspirasyon. Muli, ako si Doc Ans at ito ang ating kwento ng pag-asa at determinasyon para sa araw na ito. Hanggang sa susunod na episode, mag-ingat kayo at salamat sa pagtangkilik.